Chika Minute!
Larawan ng happy and proud parents sina Paolo Contis at Lian Paz sa binyag ng kanilang second baby. E payag naman kaya sila na pumasok din sa showbiz ang kanilang anak? Makichika kay Kata Tibayan.
Tuwang-tuwa ang mag-asawang Paolo Contis at dating E B Babe Lian Paz sa new baby nila na si Salin Abrian. Bininyagan na si Baby Salin. Si Paolo, feel na feel uli ang pagiging daddy, panay ang buhat kay Baby Salin.
Second uh, daughter na, binyag na niya. Tapos ito na, after five months.
Star-studded ang lineup ng mga ninong at ninang, kabilang narito sina Ogie Alcasid, Gabby Eigenmann, Aliana Asistio, dumating din si Gelli de Belen in behalf of Ninong Ariel Rivera. Ang Footballilits co-star ni Paolo na si Angelica de la Cruz at ang Manny Many Prizes co-host na si Isabel Daza.
Happy to be a part of your life. And I trust your parents that they will raise you to become a beautiful, talented, and intelligent woman.
I wish you all the best, all the happiness. Sana lumaki kang mabait na bata and God-fearing.
Ninang rin ni Baby Salin ang primetime queen na si Marian Rivera. At syempre, ang co-host ni Paolo sa Manny Many Prizes, ang ninong ng bayan at pound for pound king na si Manny Pacquiao.
Actually, nung nalaman niyang nanganganak si Lian, tinawag na niya sa akin yun. Sabi niya, ninong ako niyan, ha?
Hindi man nakarating sa binyag sina Manny at Marian dahil sa kanilang show sa Davao, nangako naman ang dalawa na bibisitahin nila si Baby Salin pagbalik nila ng Maynila. Kung ang mag-asawa ay parehong nasa mundo ng entertainment, pati na rin ang mga napiling mga ninong at ninang, posible rin kayang ipag-showbiz nina Paolo at Lian si Baby Salin?
Oo, mga next month siguro, training ko na yan. Kailangan mag-artista na para maano, bawi ang puhunan. Bawi ang puhunan, no? Hindi, nasa kanila yon, nasa, kan nasa, nasa baby ko yun.
Cata Tibayan updated sa showbiz happenings.
Abangan, Sam Pinto sasabak daw sa love scene.